Ilang gamot po ang iniinom niya sa loob ng isang araw?
Anim po.
Anim na klase.
Mm.
Mga gamot na ito?
Magastos po talaga para sa amin. Kailangan ko po kasi dire-diretso, sabi ni Doc. Aktibo naman po siya, kaya lang pag nasobra naman sa pagod, tapos medyo nag, nai-stress, pag naglalaps po kami, may, may ano po, na aatakihin po siya.
Mm. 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 Kasama natin ngayon si Evelyn Lansin, ang ina ni Ayan Obeso na dalawampu't tatlong taong gulang na nagkaroon ng sakit na epilepsy matapos maaksidente noong taong twenty nineteen. Magandang hapon sa iyo, Nanay Evelyn.
Magandang hapon din po.
Kumusta po ngayon ang kalagayan ng inyong anak ni Ian?
Medyo okay-okay naman po.
Kailan po siya unang inatake ng epilepsy?
Noong twenty, October twenty nineteen.
Pero malaki na siya bago siya nagka-epilepsy.
Opo.
Alam ko yung ibang nagka-epilepsy mula bata pa meron na.
Oo.
Pero ito sa'yo,
Na ano lang kasi yung ugat sa ulo niya kasi na-aksidente po siya sa motor.
hmm. Ah, so yung ano po ang sabi ng doktor patungkol sa kanyang sakit?
Ang sabi niya, may mga ugat lang daw na hindi na nag-aano pa function.
Papangsyon.
Kaya daw siya nagkakaroon po siya ng seizure.
Okay. Pero magagamot para ho ba ito?
Opo, sabi naman po ni Doc, pag continuous po yung gamutan namin, maaari naman pong gumaling.
Hmm. Hmm. Ilang gamot po ang iniinom niya sa loob ng isang araw?
Anim po.
Anim na klase.
Mm-mm.
Mahal po ba? Magastos po ba ang mga gamot na ito?
Magastos po talaga para sa amin kasi medyo konti lang naman yung, maliit lang yung income namin.
Ano po bang hanap buhay ninyo?
Yung asawa ko lang po yung may trabaho, nasa, nasa mineral water po, nagde-deliver.
Ano pong trabaho ng... Ah, okay. Nagdi-deliver.
Opo.
Kayo po?
Nasa bahay na lang po, di na po ako nakapag, ano sa bahay lang ako nagtatrabaho.
Mm. Ilan ho ang anak ninyo?
Apat po yun, pero yung mga, pa, mga panganay, may mga asawa na po ayun.
May mga asawa na may mga kanya-kanyang buhay.
Opo, mm, may kanya.
May mga hanap buhay naman.
Meron naman po yung paminsan-minsan kasi hindi man po nakapag ano ng mga trabahong maayos.
So tumutulong din ho ba sa inyo? Paano ninyo natutustusan yung pang-araw-araw po ninyong pangangailangan sa buhay? Eh, lalo na ngayon may sakit pa itong anak ninyo.
Ayun na nga po ang dahilan kaya nangangailangan na po kami ng tulong, kaya lumalapit po kami para maghingi ng tulong.
So kayo po ay nandito mismo sa tanggapan ng Ako Bicol Tabang Ora Mismo. Ano po yung pinakatulong na gusto po ninyong maibigay natin dito sa anak po ninyo?
Ang ano ko lang naman po ay yung sa gamot ng anak ko, kailangan ko po yun, kailangan ko po kasi dire-diretso, sabi ni Doc.
Gaano siya kadalas atakihin ng epilepsy?
Nung da- hindi naman, nung dati, sa araw-araw siya, nung bago pa lang kami, kaso yun na nga, sana sabi ng doktor, okay na sana pag dire-diretso.
Araw-araw ba? Hindi naman. Mm. Mm.
Eh kaso nga, hindi nga po kayo makapag-diretso dahil kulang po. Aktibo naman po siya, kaya lang pag nasobra naman sa pagod, tapos medyo nag, nai-stress, yan po, mag-ano po siya ng ano, convulsion, tapos kung hindi po siya nakakainom ng gamot, pag naglalaps po kami, May, may ano po na aatakihin po siya pag di kami nakabili.
Mm. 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 So sa loob ng isang linggo, mga ilang araw, ilang beses uh, inaatake.
Pag nakaano kami, naghinto kami, minsan, oh, okay po siya.
Pero pag may gamot, okay lang. Mm-hmm.
Okay po siya pag may gamot. Pag nahinto po kami mga isang araw, dalawang araw, ayan, mga ano niyan, tat pang apat na araw, aatakihin na yon.
Mm-hmm.
Kaya kailangan talaga namin ituloy-tuloy.
Yung gamot. So ang kailangan talaga ninyo, gamot para dito kay Ian.
Mm-mm. Gamot, opo.
Ito, Nanay Evelyn, ano?
Mm.
Para tugunan ang medikal na pangangailangan ng inyo pong anak, makakausap natin sa kabilang linya uh, ang magandang si Ma'am Judy Buenaobra, ang Program on Health ng Department of Social Welfare and Development at ng Medical Assistance to Indigent Patient o M A I P ng Ako Bicol Party List. Ma'am Judy, magandang hapon po.
Yes, Sir Joshua. Magandang hapon po.
Maaari po ba nating matulungan si Ayan, itong anak ni Nanay Evelyn na may epilepsy kaya lagi daw pong inaatake kasi wala silang pantustos sa gamot?
Sure po, Sir Joshua. Uh, bale po, right after po ng interview ni Nanay, pwede na po siyang pumunta ng D S W D for interview.
Oh, so in-schedule na kaagad ninyo, inayos ninyo yung proseso para pagkagaling niya dito, diretso na siya doon, ma-interview siya para maayos na yung schedule kung kailan niya makukuha yung tulong.
Yes po, Sir Josh. Yes po. Yes po, Sir Joshua. Ngayon po, Sir Joshua, upon checking naman po ng kanyang mga dokumento, ah, okay naman siya, Sir Joshua. Kaya uh, upon interview, sir, ah, automatic naman makakuha siya ng assistance.
Ayun, opo. Napakabilis ng pagtugon ng Ako Bicol, Ma'am Judy. Maraming maraming salamat. Mabuhay po kayo. Thank you so much, ma'am.
Salamat po. Mabuhay po.
Opo. So, nanay, napakinggan nyo.
Opo.
Pagkagaling nyo dito, inayos na kaagad ni Ma'am Judy yung schedule nyo doon sa D S W D para ma-interview kayo at maayos kaagad yung schedule kung kailan makatatanggap nyo yung tulong para sa pambili ng gamot.
Okay po.
Opo. Pero maliban ho dyan, uh, tanggapin nyo po itong cash assistance mula naman dito sa aming programa para habang ini-interview kayo ng D S W D, may pambili ka na kaagad ng gamot.
Okay po.
Ayos po. Ah, padala po yan ni Congressman Zaldy Co.
Opo.
Tanggapin nyo po yan.
Marami pong salamat sa Ako Bicol po, tsaka kay Congress po Zaldy Co. Sa sayo po, sir, saka sa lahat po ng staff.
Ay. Ayan, opo.